Sanggol pa lang, marunong na tayong ngumiti. Isang kakayahang nagbibigay tamis at kulay sa buhay ng ating mga magulang.
Biological ang ngiti. Kasi kahit ang mga sanggol, marunong nang nakakaalam ng tunay na ngiti.
Ano man ang lahi, salita o estado sa buhay, ang ngiti sa ating lahat ay nag-uugnay.
Meron din siyang benepisyo dun sa recipient. Kasi mapapasaya ka rin ng taong nakangiti. Mas makikiugnay ka sa yung sabi natin ng social interaction, mas mapapaganda dahil nakangiti yung kausap mo.
Ayon pa sa ilan, may benepisyo rin daw ang pagngiti sa ating kalusugan.
Not necessarily makukure yung <laughs> sakit na meron ka, but definitely natutulungan yung mga tao sa pag-cope. Yung immune system mo, mas lumalakas.
Kaya para mapadalas ang pagngiti, ito ang simpleng payo. Mag-isip ng mga bagay na nagpapasaya sa'yo. Ang good news, kahit anumang negatibong karanasan, pwede raw gawing positibo sa pamamagitan ng simpleng pagngiti. At ang mga teknik sa pagngiti ang itinuturo rito sa tinatawag na laughter yoga. Dito pinag-aaralan kung paano maipapahayag ang kasiyahan sa pamamagitan ng pagngiti at pagtawa.
Ngayon, tuturo ko sa inyo yung tamang paraan kung paano kayo tumawa. Mas effective, no? Yung unang-una, dito kunyari sa mouth. Sabi nila, dito daw sa bibig, dyan ginagawa yung unang-unang reaction from the brain na kailangan tumawa. From the mouth, involve mo naman tong zygomatic major muscles ito. Hawakan mo with your pointer fingers, yung cheekbones, ganun lang, sabi mo, eh, push it upwards. Eh, eh, yeah, eh.
Para raw maging genuine ang ngiti, dapat nakikita rin daw ito sa mga mata.
Let your eyes smile. Ayan, yan. Ayan, sige. Oh, harap dito, ganun. Oh.
Pero tayong mga Pinoy, mga eksperto na raw pagdating sa ngitian dahil likas na raw sa atin ang pagiging masayahin. Kaya naman sa pinakahuling survey noong 2012 ng isang international lifestyle magazine, pangatlo tayo sa listahan ng mga pinakamasayahing tao sa buong mundo. Patunay din dito ang pangingibabaw ng ngiti sa mga kababayan nating naapektuhan ng bagyong Maring nitong nakaraang linggo. Ang pagiging positibo raw ang pinaghuhugutan nila ng lakas sa gitna ng sakuna. Para mapatunayan kung talagang natural na sa atin ang pagngiti, isang social experiment ang aming isinagawa. Pumunta kami sa isang lugar kung saan dagsa ang iba't ibang mga tao na may kanya-kanyang lakad. Ready-ready na ang kasabwat nating magbibigay ng ngiti sa mga taong masasalubong. Titignan natin kung susuklian din siya ng mga ngiti.
Dahil sa tirik ang araw at nagmamadali ang mga tao, tila deadma sila sa pagngiti ng ating kasabwat. Pero sa ilang saglit, may naispatan na kaming ngumiti sa kanya.
Nung nginitian niya ako, yung pakiramdam ko masaya, tsaka yung masaya din siya, na-appreciate niya yung ngiti ko.
Lumipas pa ang kalahating oras, may isa na namang ngumiti sa kanya.
Palagay loob ko, pag nakita kong medyo maano yung tao, napapalagay ko ngingiti kagad ako.
Hindi rin nag-atubiling ngumiti ang babaeng ito.
Okay lang <laughs> sa akin kasi nakangiti siya eh. Eh, nginitian ko rin. Nginitian nga din ata ng asawa ko eh. O wala nang mawawala pag nginitian mo siya eh.
Malaking ngiti rin ang ibinigay ng mamang ito.
Kasi ang smile means na pagbati na yun eh. Parang bumati ka na rin sa kanya.
Sa aming ginawang experiment, mas marami ang mga babaeng ngumiti sa aming kasabwat at ilan pa sa kanila ay matatanda.
May purpose ang pagngiti. Isa sa mga saysay ng pagngiti ay ipakita sa kabila, dun sa iba, na maaasahan ako, na hindi kita awayin, hindi kita papatayin, na makikipagtulungan ako sa'yo. So, tendency, ang na-activate sa brain, yung reward system ng brain. Ah, dito sa taong to, may positive outcome dyan.
Kay sarap mabuhay kung mundo natin makulay.
Ang ngiti, isang simpleng regalo na naghahatid ng saya.
Pagmamahal sa isa't isa.
At ang good news, libre lang ito. Kaya simulan na ang pagngiti, gagaan na ang inyong pakiramdam, mapapasaya niyo pa ang iba.
Ngiti lang.